Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang aking pong bahagi ngayon ay mula sa aklat ng Deuteronomio, Kabanata labing dalawa, talata isa hanggang pito. Ang tanging lugar ng pagsamba. Ito ang mga tuntunin na kailangan ninyong sundin sa buong panahon ng inyong paninirahan sa lupaing ibibigay sa inyo ni Yahweh, ang Diyos ng inyong mga ninuno. Gibain ninyo ang lahat ng lugar na pinagdarausan ng pagsamba ng mga tao roon sa kanilang mga Diyos-Diyosan, sa itaas ng mga bundok, sa mga burol, at sa ilalim ng mga punong kahoy. Gibain ninyo ang kanilang mga altar, pagputol-putulin ang kanilang mga sinasambang haligi, sunugin ang mga imahe ng kanilang Diyosang si Ashira, durugin ang kanilang mga Diyos-Diyosan, at alisin sa lugar na iyon ang anumang bakas nila. At sa pagsamba ninyo sa Diyos, ninyong si Yahweh, huwag kayong tutulad sa kanila na sumasamba sa kanilang mga Diyos-Diyosan kahit saan maibigan. Sa halip, hanapin ninyo ang lugar na pipiliin ni Yahweh sa lupain ng isa sa inyong mga lipi. Doon lamang niya ipahahayag ang kanyang pangalan at iyon ang ituturing niyang tahanan. Doon ninyo siya sasambahin at doon iaalay ang inyong mga handog na susunugin at iba pang handog tulad, tulad ng ikasampung bahagi, handog mula sa inyong ani, pangakong handog, kusang handog, ang mga unang bunga ng pananim, at ang panganay na anak ng inyong mga alagang hayop. Doon din kayo magsasalo-salo sa harapan ni Yahweh na inyong Diyos bilang pasasalamat sa mga pagpapala niya sa inyo. Amen.
Mapagpalang araw po sa ating lahat. Narito po ang aking daily devotion sa Book of Deuteronomio, verse, ah, chapter twelve, verse eight to fourteen. Hindi na ninyo magagawa roon ang ginagawa ninyo rito ngayon. Nagagawa ninyo ngayon ang anumang magustuhan ninyo sapagkat wala pa kayo sa lugar ninyo. Ibibigay sa inyo ng Diyos ninyong si Yahweh. Ngunit pagtawid ninyo ng Jordan, kapag kayo'y nasa lupaing inyong pupuntahan, nalipol na ninyo ang kan- inyong mga kaaway at panatag na ang inyong pamumuhay. Iba na ang inyong gagawin. Iaalay ninyo sa lugar na pinunta, piliin ni Yahweh ang inyong mga handog na susunugin at iba pang handog tulad ng ikapo. Handog mula sa inyong mga ani at mga pangakong handog. Magdiwang kayo sa harapan ni Yahweh, kasama ang inyong mga anak at mga alipin. Isama rin ninyo ang mga Levita sapagkat hindi sila kasama sa paghahati ng lupain.
Ngunit huwag na huwag kang magsusunog ng handog kahit saan ninyo maibigan. Doon lamang ninyo ialay ang mga handog na susunugin at gagawin ang lahat na inuutos ko sa inyo. Sa lugar na pipiliin ni Yahweh mula sa lupain ng inyong mga lipi. Amen po.
Isang mapagpalang araw pong muli sa ating lahat. Samahan niyo po akong muli sa pagbabahagi ko ng salita ng Diyos. Sinasabi po dito sa ikalabing dalawang kabanata ng Deuteronomio, versikulo labing lima hanggang dalawampu. Ang tanging dako ng pagsamba. Kahit saan ay maaari kayong magpatay ng hayop at maaaring kumain ng karne nito hanggang gusto ninyo. Paris ng pagkain ng usa. Maaaring kumain nito pati ang mga itinuturing na marumi. Ngunit huwag na huwag ninyong kakanin ang dugo. Ito ay kailangang patuluin sa lupa. Ang mga ito ang hindi ninyo maaaring kanin sa inyong mga lugar. Ang ikapo ng inyong mga ani, alak at langis, ang panganay na anak ng inyong mga hayop, ang pangakong handog, kusang handog, at iba pang handog. Ang mga ito ay maaari lamang ninyong kanin sa harapan ni Yahweh, sa lugar na pipiliin niya. Maaari ninyong makasalo ang inyong mga anak, mga alipin at ang mga Levita bilang pagdiriwang dahil sa pagpapala sa inyo ni Yahweh. Huwag ninyong pababayaan ang mga Levita. Kapag napalawak na ni Yahweh ang lupaing nasasakop ninyo at ibig na ninyong kumain ng karne, maaari kayong kumain hanggang gusto ninyo. Ito po ang mga salita ng Diyos. Salamat po sa Diyos. Amen.
Ang Aklat ng Deuteronomio, Kabanata labing dalawa, versikulo dalawampu't isa hanggang dalawampu't anim, at ang sabi, Kung kayo'y malayo sa lugar ng pagsamba na pinili niya, maaari ninyong patayin ang isa sa inyong mga hayop at kainin tulad ng pagkain ng usa. Lahat ay maaari nang kumain, maging ang taong itinuturing na malinis o marumi. Ngunit huwag ninyong kakainin ang dugo sapagkat nasa dugo ang buhay. Ang sangkap ng buhay ay hindi dapat kainin. Huwag na huwag ninyong kakainin ang dugo, sa halip ay patuluin ito sa lupa. Huwag ninyong kakainin iyon. Magiging maganda ang buhay ninyo at ng inyong mga anak kung gagawin ninyo ang naaayon sa kagustuhan ni Yahweh. Ang lahat ng handog na dapat ninyong ibigay at ang inyong pangakong handog ay dadalhin ninyo sa lugar na pipiliin niya. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Our devotion for today is from the book of Deuteronomy, chapter twelve, verse twenty-seven to thirty-two. At iyong ihahandog ang iyong mga handog na susunugin, ang laman at ang dugo, sa ibabaw ng dambana ng Panginoon mong Diyos. At ang dugo ng iyong mga hain ay bubuhos sa ibabaw ng dambana ng Panginoon mong Diyos, at iyong kakanin ang karne. Iyong sundin at dinggin ang lahat ng mga salitang ito na iniuutos ko sa iyo, upang magpakailanman ay ikabubuti mo at ng iyong mga anak, pagkamatay mo, pagka iyong ginawa ng mabuti at matuwid sa Panginoon ng Panginoon mong Diyos. Pagka naihiwalay ng Panginoon mong Diyos sa harap mo ang mga bansa na iyong pinapasok upang hariin, at iyong halinhan sila at nakatahan ka sa kanilang lupain, ay mag-ingat ka na huwag masilong sumunod sa kanila pagkatapos na sila'y malipol sa harap mo, at huwag kang mangusisa ng tungkol sa kanilang mga Diyos na magsabi, paano naglilingkod ang mga bansang ito sa kanilang mga Diyos? Na gayon din ang gagawin ko. Huwag mong gagawin gayon sa Panginoon mong Diyos, sapagkat bawat karumaldumal sa Panginoon na kanyang kinapupuotan ay kanilang ginagawa sa kanilang mga Diyos, sapagkat pati ng kanilang mga anak na lalaki at babae ay kanilang sinusunog sa apoy sa kanila ng mga Diyos. Kung anong bagay ang iniutos ko sa iyo, ay siya mong isasagawa. Huwag mong dadagdagan ni babawasan. This is the word of God. Amen.